Ayan, magandang umaga mga kababayan, mga followers and subscribers ni Ramy Vlogs. At ito nga, papasok na po ako mga kababayan, no? Pang-apat na araw na medyo masama pakiramdam. Pero ngayong araw po mga kababayan, at medyo okay-okay na po mga kababayan. Kahapon, grabe, sobrang sakit ng aking katawan mga kababayan. Yung dito ko, sobrang sakit at sobrang init ko po mga kababayan. Grabe. Pero pagkagabi umuwi ako, kumain ako, tapos nagkaplas ako ng Omega, mga kababayan. Nag-pray ako bago matulog. Sana ay mawala ito bukas mga kababayan, no? I hope na para makapasok pa ako bukas. Ito, mga kababayan, medyo okay naman sa. Naligo ako. Niliguan ko mga kababayan kaya sabi ko medyo okay-okay naman yung pakiramdam ko. Hindi naman masakit yung aking katawan. Hindi tulad ng nakaraang araw ay sobrang sakit po mga kababayan. At ito, papasok po mga kababayan, no? At ito, sasakay na po ako mga kababayan. Tuloy lang, Ramy Vlogs, no? Sikap at tiyaga lang tayo mga kababayan. At ito nga, sasakay na ako ng jeep papunta sa downtown. Kaya laban lang, so labanan ng kahit anumang pagsubok sa buhay mga kababayan, no? Kaya kayo mga kababayan, no? Lagi po kayo mag-ingat sa inyong trabaho mga kababayan. Shout out po sa inyo lahat. Kasi hindi naman ako kayang umabsent kasi baka sabihin nila bagong pumasok tapos a-absent ako agad. Kaya ayaw kong ganun mga kababayan. Kaya nilabanan ko po yung aking masamang pakiramdam na makapasok ko sa trabaho mga kababayan. Kaya salamat sa Diyos na medyo okay na okay na po yung pakiramdam ko po mga kababayan. Mag-isang buwan na po ako mga kababayan na pumasok sa trabaho. Pero wala pa akong absent mga kababayan. At ito na po mga kababayan ang daan. Ito yung papasok sa Sikang Airport, no? At lalabas ito ng Magsaysay at downtown mga kababayan. At iikot din sila mga kababayan sa SM Bacolod. Pasok ko naman ay 8:45 mga kababayan. Oras ngayon ay alas 8. Kaya shout out sa lahat ng mga supporters ko nandito, no, sa Bacolod. Shout out sa kay Ma'am Rosalinda Jovero. Shout out kay Ate Imelda Bayani. Bigla shout out po sa inyo. Kay Pinay New Zealand, no? Shout out po. Sa Tigang Group, shout out po. Kay Kadungol Mix Vlog, migla shout out po, no?
Kay RMC Vlogs, so mega shoutout po sa inyo, kamusta na po dyan? Shoutout dyan kay Kuya Raymond Agos, nandyan po sa Sipalay yung kapatid ko po, no, na mga tumutulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Shoutout po dyan, kapatid. At dito naman na area mga kababayan ay bumabaha. Pag malakas yung ulan, sobrang baha dito mga kababayan. Kaya unang beses ko dito mga kababayan, unang pasok ko dito ay naligaw ako mga kababayan. Basang-basa ako sa ulan. Unang pasok ko sa trabaho, basang-basa agad at naligaw pa. Kasi hindi ko pa kabisado ditong lugar mga kababayan eh, na kung pasikot-sikot mga kababayan. So sa ngayon, medyo alam-alam ko na.